Good morning guys. Good morning sa ating lahat. Good morning mga kabruner. Ako na po ni si Broner Mix Vlog. Meron po tayo bagong content guys para idalit sa inyo. Ito yung manguha na po tayo og ipakaon sa ating mga kambing guys. Ito yung kukunin natin, ipil-ipil. Patuloy pa rin ang aming paghirap sa pagkain ng kambing dito. Paminsan-minsan lang kasi umuulan. Ito, sa tabing highway tayo guys, kuha ng no, ito yung riprap ng tabing highway. Tsaka ito yung tower ng M C C P sa may malayo at may mga sasakyan dito na dumadaan. Kailangan guys ang ating araw-araw na pag-alaga ng kambing, palaging kuha tayo ng kumpay para mabubusog din ang ating mga alagang kambing. Para din ma malulusog din ang lahat nating mga alagang kambing. Kasi itong ipil-ipil ay isa sa mga paboritong pagkain ng mga kambing. Simulan na natin guys sa pagkukuha. Ito yung mga kukuha na natin. Ipil-ipil, mayroon pa dito. Ito yung papakain natin ng mga kambing ngayon. Gagamit na lang tayo ng isang kamay kasi walang magbibideo sa atin. Ito, sana guys ay magustuhan ninyo at share ang ating mga video content para malalaman ng marami. Diba ito, may nakita naman tayo. Malaki-laki na. Ito, kailangan natin guys na pakainin ng paminsan-minsan yung kambing ng ipil-ipil para hindi naman sila magsawa sa damo sa pastulan. Para yung mga kambing na maliliit ay mabilis lumaki. Ito, may nakuha na tayo guys na pagpakain ng ating mga alagang kambing. Siya ring makatulong para malusog, para malusog ang ating mga alagang kambing. Pakita ko naman sa iyo mamaya Talagang paborito ng kambing itong ipil-ipil. Saka isang, isang dahon. Ito, aligdong yung tawag natin dito sa Bisaya. Aligdong. Kain din ng kambing nito. Wala na tayong sus. Kahit ano ng dahon ng puno, basta hindi makalason, ay ating ipagbigay ng ating mga alagang kambing. Para lang ma mabusog yung ating mga alagang kambing. Patuloy pa tayo dyan, guys, sa unahan para kukuha ng mga dahon. Ito, may aligdong na naman. Kahit ato anong dahon na ating mapagdaanan, basta pagkain ng kambing, pwede nating kunin. Oh, ipil-ipil. Oh, bigay naman natin mamaya sa ating alagang kambing. Oh, ipil-ipil na naman. Oh, welcome guys, welcome back guys sa ating adventure. Panguha ng klase, ibang, ibang klase ng kain ng kambing. Para naman makain ng maayos ang ating mga alagang kambing. Kasi wala, wala pang ulan. Minsan-minsan lang yung ulan. Ito, pilipil na naman. Tuloy natin. Maraming salamat naman po guys sa inyong walang sawang panonood sa ating YouTube channel. Oh, pilipil. Pilipil ang pagkain ngayon. Ah guys, hirap kunin. Ito, may ipil-ipil sana pero tara naman tayo sa unahan. Wala na. May ipil-ipil. Ito, ipunin na natin lahat. Mga kukuha natin na mga damo para bigay sa ating alagang kambing. Mamaya guys, papakita ko naman sa iyo kung ano, kung ilang klase ito. Sa dalawang klase lang siguro ito o tatlo.
Ito guys, ito yung nakuha natin na mga damo. Pagkain natin yun sa kambing. Hindi na natin ipapastol. Ngunit kinukuhaan natin sila ng mga pagkain ng mga dahon. Ito, ang dami. Sana guys, huwag kayong magsawa sa ating mga video para updated kayo sa mga i-upload natin na video dito. Kaya guys, papakain ko naman ito sa kambing at panoorin ninyong mabuti. Ulan pa rin sa dati guys. Wala pa rin mga damo sa ating pastulan. Yung mga damo pero kunti-kunti. Hindi sapat para sa ating mga alagang kambing. Araw-araw silang kumakain. Alalayan na lang natin ito ng kumpay. Ito yung kumpay natin nakukuha at nakukolekta. Ibigay natin ngayon sa ating mga alaga para sila ay mabubusog ang ating mga kambing. Alaga kong buntis ng kambing guys, oh. Match itong kinukuha nating ipil-ipil kasi magandang pagkain ito para sa mga buntis na kambing. Para malusog ang pagbubuntis, para dumami ang gatas. Ito yon ang pinakauna nating pagkain sa ating mga alagang kambing. At remind lang ito guys, ang ipil-ipil ay isa sa mga pamalusog na pagkain sa ating nagbubuntis na kambing. Malapit na itong mga anak guys. Ito, medyo malaki-laki na yung kanyang didi. Hmm? Hmm. Yung anak niya malaki-laki na rin. At ito naman ang ating breeders, si Manuel. Parang naghahanap si Manuel ng kalaguyo na babaeng kambing. Oh, maingay kasi. Ito yung sign na pag maingay yung barako, naghanap ito ng kalaguyo si Manuel. Oh, palaging strong yung ano niya. Hmm. Ito rin isang ano natin ina, yung dumalaga. Buntis na rin ito. Ah, dalawang buwan. Saan kayong mga maliliit? Wala naman sila dito. Huh? Pakita ko naman sa inyo mamaya guys.
Yung mga nakuha nating damo na ipakain natin. Simulan natin guys sa pamimigay. Ito kay, para kay Buntis. Buntis kasi ito si Nini. Ah. Papakain natin sa kanya para malusog ang kanyang pagbubuntis. Oh, tingnan niyo guys. Oh. Hmm. Kain. Kain siya. Oh. Ah, masarap kasi yung ipil-ipil. Yung, yun ang paborito kasi ng mga buntis. Kasi alam nila yun na maraming nutrients ito na makatutulong sa pagbubuntis ng ating mga alagang kambing. Sa darating na August siguro guys, o sa next month July, ay manganganak na si Nini. Ito pa guys, yung naiwan natin na pagkain ng kambing na ipil-ipil. At pabigbigyan pa rin natin si Nini ng ito yung ibang klase para hindi pagsawaan yung ipil-ipil. Oh, Nini, para sa iyo yan. Tingnan natin guys kung kakain ba. Oh, kain pa rin. Kahit ano ng damo o dahon ng puno ang ating ibibigay, kakain yung kambing. Kasi nagugutom yung kambing sa tuwing ganitong summer. Summer kasi. Ito kay Manuel. Ito si Manuel ay naghihintay. Namamayat na kasi si Manuel kasi palagi itong kumakasta. Malakas kasi si Manuel magkasta. Oh, tingnan nyo guys, oh. Gutom, nagugutom si Manuel. Gutom na si Manuel. Hmm, tingnan nyo. Manuel, bilisan mo. Ito. Yung naiwan guys, binigay naman natin sa isa pang buntis. Yung ibang kambing natin dito ay nawawala. Lumal lumalayo. Oh, hanap sila ng pagkain. Dagan natin yung kang Nini kasi parang kaunti lang yung kang Nini. Oh, ito Nini, oh, para sa iyo ito. Oh, dagan natin, oh, para malusog yung pagbubuntis mo. Ito naman kay Ikay. Bigay natin. Ikay ito. Oh, para to kay Ikay. Ito si Ikay ay naghihintay. Parang gutom na gutom rin. Oh, Ikay, para sa iyo to. Sana maubos mo rin ito. Oh.
Hmm. Tatlong klase yung kangikay. Ito yung lignong. Lignong yung pangalan nito. At saka ito yung bagon-bagon. Ito. At saka ito yung ipil-ipil. Ipil-ipil ang pangalan nito. Ito. Sana kayo ay natuwa at nasiyahan sa ating video na i-upload dito ngayon guys. At hanggang dito lang ako guys. Ito si Broner Mix Vlog ng Bohol. Thank you and God bless sa ating lahat mga idol.